Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Abulalas, Hagonoy, Bulacan, na kung saan ay makapanayan po natin ang butihing lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay Abulalas, Hagonoy, Bulacan, na si ginagalang punong barangay Iluminado Impoy Mercado. Kap, kumusta na po ba kayo?
Isang magandang araw sa aking mga kabarangay, at sa mga tao, mga makakapanood ko, isang magandang araw sa inyo.
Okay.
So, basta sasagutin ko na lang.
Okay. Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Abulalas?
Ay, sa ngayon, eh, buhat nung ako'y maupo, isang nabalik yung sigla na dati hindi na napagtutuunan ng pansin yung mga sa kapaligiran ng Barangay Abulalas. Ngayon naupo ako, buhat ng November, eh, lahat ng mga hindi na nagagawa o mga nakakaligtaan, ngayon eh, yun ang pinagtutuunan namin ng pansin. Tsaka buhat nung kami maupo, eh, yung mga, hindi naman lahat ng kagawad ko eh nagtagumpay. Yung iba eh, dating mga nakaupo, kaya medyo nanibago rin ako dahil dapat sana eh, yung sanggunian eh, isang magkaisa. Yun lang naman ang naging hiling ko sa mga kahit sila ang medyo majority, eh, sinasabi, eh, ngayon eh, nakikiisa naman sila para sa kapakanan ng mamamayan ng Barangay Abulalas.
Okay. Kap, may tanong lang po, kumusta na po ba ang katahimikan o sa peace and order natin dito sa ating Barangay Abulalas?
Ay, dito naman, magbuhat naman nung maupo kami, hindi naman gaanong gumulo o magulo. Yung mga dati na hanggang alas 12 lang ng gabi ang nagiging duty ng mga tanod, binago namin, ginawa namin 24/7 na. Kaya dito sa Barangay Abulalas, kung sakasakali na mapupunta kayo rito, 24/7 ang duty ng mga tanod. Kaya on call pa kung sakasakali na ibang on call, on call naman kami ng mga halal ng bayan.
Okay. So dito naman po tayo, Kap, sa kalinisan. Kumusta po ba sa ngayon ang kalinisan sa ating barangay?
Eh, dito sa Barangay Abulalas, bali dito naman na nakapwesto yung ipunan, yung Sinupan Central Lake ang tinatawag, nandoon yung mga truck na malalaki, lahat ng barangay ay doon dinadala.
Mm. Mm.
Eh kami naman dito sa Abulalas, eh araw-araw naman ang schedule nung kuwan namin by purok, na pagsamsam ng basura nung Eco Aid namin, dalawa, tatlo yung aming tagapanguha ng basura. Merong kaming sa ibayo na nasasakupan isang hakot ng truck. Pero nasisinop naman yung mga nakasako. Yun ang alam naman ng mga mamamayan yun na gano'n ang ginagawa para pagdaan ng truck namin, pagsamsam ng basura at saka yung kolong-kolong na pang araw-araw eh pumapasok sa mga makikitid na daan, eh naisasagawa naman namin yung mga pagsamsam ng basura at saka yung schedule ng MB clean up, eh naisasagawa namin na yun talaga ang proyekto ng gobyerno.
Mhm.
Tuwing Sabado namin na pinagagawa ng DILG, natutupad naman namin yun.
Okey. Kap, may tanong ko lang po, sa inyong pagbalik muli o sa ating tinatawag na 100 days o sa ilang buwan natin pagseserbisyo, pagbalik muli natin, ano na po ba ang ating mga naaksyonan for the accomplishment sa ating barangay sa ngayon?
Dito noon, yun nung sa 100 days noon, nung magkaroon kami ng barangay assembly, bali ang nagagawa na namin eh, yung dati, unahin natin sa mga service vehicle, yung van na dati na hindi na nagagamit ng mga mamamayan ng on call na 24/7 din.
Mm. Mm. Mm.
Eh ngayon, hindi na yun ang ginagamit kong service. Mayroon akong service sa pansarili, kung ako ay kung saan ako pupunta, yun na lang ginagamit ko para naseserbisyuhan yung mamamayan tulad sa mga ospital, mga kung saan pupunta na kailangan ng sasakyan na nakakayanan para mamasahe.
Hmm.
Yun ang ginagamit ngayon ng at saka yung isa, kolong-kolong, bali ginagamit naman dito, laging naka-standby dito, gamit ng mga barangay official kung saan pupunta, o sa minsan sa bangko, yung mga ganun. At yung truck naman, yung sa buhat nung kami maupo ay nakakuha naman kami sa kay Kong Danny na mga panambak.
<coughs> Opo.
Kami na ang kumukuha roon ng panambak ng lupa, kaya anli naman kami kumbaga sa kung makabibiyahe truck namin lupa, okay yun. Hindi na nga namin iniintay yung truck ng Congressman Danny Domingo.
Okey. Kap, kumpara sa inyo, sa pagbalik niyo pong muli, ano po ang dapat pang tutukan o bigyan pang priority sa ating barangay sa ngayon?
Ngayon ang nakatutok kami sa mga Sa mga pagawain na noon eh, yung sa ngayon kasi nalulubog lagi, pag high tide, eh, nakita namin mga nagpupunta sa amin, nagre-request. Yun muna ang una naming mga tinututukan, yung kung paano namin maisasakatuparan yung proyektong mga gano'n na malaki rin ang budget na kailangan. At yung mga dito naman sa amin, sa mga empleyado ng barangay, yung ibang mga hindi pa senior, kaya meron kaming agreement ng SSS na yung mga empleyado namin eh, ikukuha sa magkakaroon sila ng SSS na individual na kakaltasin doon sa kanilang allowance para doon sa pinakahulog na nila sa SSS. Eh lahat ng mga hindi kuwan is na, tinutulungan namin mapaliwanagan dahil sa pagdating ng araw eh kuwan naman nila yun, kahit sa mga katulong nga eh kinukuha ng mga SSS eh para makatulong sa kanila sa darating na mga.
Okay. Akap, mensahe niyo lang po o panawagan sa ating mga minamahal na mga kabarangay na sila ay patuloy na makiisa sa inyong mga batas na mga pinapatupad dito sa ating Barangay Abulalas.
Una sa lahat, nagpapasalamat naman ako sa mga kabarangay natin at nakikiisa na kung ano yung mga proyekto ng bawat ng barangay, eh, nakikiisa sila. At sa panawagan ko sa kanila, eh, sana dati pa rin yung ating magiging ugnayan para sabi nga nung iba, hindi naman tayo manghuhula para kung ano yung problema, eh masolusyonan natin. Nasa sa inyo yun, nananawagan ako sa inyo na kung ano man ang nagiging problema sa lugar ninyo, eh ipaalam ninyo dito sa barangay. Kahit na marami naman kami rito mga tauhan, mga empleyado, marami tayo rito makakatuwang at mapagsasabihan kung ano man ang magiging problema na dapat natin solusyonan. Yun lamang po ang sana yung pagpatuloy natin, yung pagkakaisa natin para mapagtagumpayan natin yung ating minimithi dito sa Barangay Abulalas na sana maibalik natin muli ang sigla ng Barangay Abulalas.
Okay, mensahe niyo rin po, Kap, sa ating mga minamahal na mga barangay kawani, lalo na po sa ating mga barangay worker na nagsiservisyo dito, at mensahe niyo sa ating mga kagawad na nagsiservisyo din po dito sa Barangay Abulalas.
Dito sa mga kasamahan ko naman kagawad, mga kasangguni, salamat at yung pagkakaisa natin eh nagiging matagumpay dahil kung hindi tayo magkakaisa, sabi ko nga no, na hindi natin magagawa yung pinangako nating Sa mga mamamayan nung tayo nangangampanya. Kailangan yung mga pinangako natin, eh, sama-sama nating maibigay sa kanila para yung tungkulin nating gagampanan at yung tungkulin nating sinumpaan eh, ating maibigay sa kanila.
Okay. Yun po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Abulala, Hagonoy, Bulacan. Na ayon po kay Kap, pagkakaisa, respeto, pagmamahal para manatili po ang kaayusan sa pagsiserbisyo sa ating barangay. Magandang araw po, mga kaparehas. Nakapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod po ng barangay, si Kapitan Iluminado Impoy Mercado, ang ating butihing lingkod po ng barangay. Nagbabalik, nagmamalasakit, tumutulong at gumagawa dito po sa Barangay Abulalas, Hagonoy, Bulacan. Magandang araw po, mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap, in your family. God bless us all. Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.